Mahirap din mag-voice over, ah. Ang tagal din niyang ginagawa.
Kamusta ba ang experience mo nung sa Inasal?
Kasi nga ano sa pang Mang Inasal, ah, to subukan na rin nila yung boses ko, ayun na yung kukunin nila pang voice over doon sa commercial. So ang hirap din kasi paulit-ulit tapos kailangan line by line sinasabi tapos iba-iba yung emotions. Parang magpapalit-palit ka ng emotion sa loob ng fifteen seconds. Una muna malungkot, tapos frustrated, tapos masaya, over saya, tapos expert, tapos tunog enticing. Gano'n, sunod-sunod. Kasi yung ano, ang masarap na pagkain, hindi dapat mahirap kainin. Para enjoy ang kain, Mang Inasal Pork Barbecue, expertly grilled with a special marinade. Kaya juicy, lambot! ninety-nine pesos lang. <laughs>
Ah, pumapasado ka na.
Hindi nakuha.
Hindi na kuha.
<laughs>
<laughs> Ay, kaya nga bu- mabuti at nandito at naimbitahan ni uh, Nonong ang ating special guest.
Ah.
Yeah.
Dahil diyan, ipakilala mo naman, James.
Walang iba kundi si Mister Monty Repuyan.
Ayan na.
Yun. Thank you, Sir Monty.
Woohoo!
Ayo, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon sa inyo lahat.
Good morning kayo.
Koolpals, saka mga Dabber Cats. <laughs> Dabber, Dabber Cats.
<laughs> Mga dapper.
Ayos, ayos.
Ayan.
Ah, mga dapper. Pero ito si Sir Monty.
Teka, teka lang.
Oo.
Mm.
Dahil, ah,
I-recap natin baka sa mga bagong Koolpals. Kasi yun ang isa sa mga hindi mo masabi kung curse ng trabaho na hindi ka kilala when they see you.
Oo, minsan may nagtatanong eh. Minsan waiter o sa kumakain kami.
mm.
Mm.
Sir, sandali, kayo po ba si ganito? Ayun, ako confirm. Eh, hindi ko naman din dinideny pag gano'n.
Pag ganyan po ba ang trabaho nyo, nadadala nyo sa sa bahay?
Ang nagagamit ko na lang ngayon, pagkagalit ako. <laughs> Ngayon malalaki na sila.
<laughs> Sino china-channel yung anime character pag galit?
Oo, pinapagalitan niyo ba sa ngalan ni Akagi?
Ah, sa, malamang parang gano'n ang boses eh.
Ganon?
Oy, tumigil ka nga!
<laughs> Kasi tingnan ganun, ay tatay mo pala yun!
<laughs>
<laughs>
Hindi, pero na, nabanggit mo yan sa pagla sa bahay.
Ayos.
Tulad nga ng pandemic, nagdagdag from home kami. Ika nga sa mga empleyado, work from home, W F H kami, D F H kung tawagin.
Mm-mm, work from home.
So, nangyayari, pag kami nasa bahay, nagdadab ako from home. Pag may mga linya na kunwari nag-aaway o kaya minsan meron akong linya, pre, nasusunog eh.
<laughs>
Eh, nagdadab pa naman ako, madaling araw.
Mm.
Siyempre kasi parang wala ng tricycle, wala ng mga ingay ng mga aso, kahulan.
Oo.
So, ang dialogue eh, sunog! Tulungan niyo kami rito! <laughs> Hanggang kinabukasan, makikita ko yung mga sa, may umuupa sa amin sa gilid. Kakausapin ko, Brad, naririnig niyo ba ako gabi? Opo, alam naman po namin.
Oo po. Kaya po nasa labas yung rep namin.
Buti na lang.
<laughs>
<laughs> Nagpatulong, nagpa,
Oo.
Naglabas na sila ng gamit.
nagpatulong. Nagpatulong ipasok yung ano.
Oh, minsan naman, aw- minsan naman away mag-asawa.
Nakalimutan nila dapat eh.
Walang iya ka, lumayas ka rito.
Tapos sumasagot din yung asawa mo, no?
Sabi.
Ah! Wag mo ako saktan, Monty!
<laughs> Para lang magulo yung kapitbahay.
Oo.
Ulit recap lang, sino-sino nga ulit yung mga sikat na mga nabosesan mo, Sir Mon?
Oo. Well, siguro ngayon dahil medyo putok si Voltes five, yun si Big Bird. Si Big Bird, um, yung narrator doon, tapos um, si Doctor Armstrong, saka si Doctor Hook.
Mm.
Ang kagandahan no, nung nagsimula ako, kumbaga kung kanino ako nagsimula, si Noel Mallonga, siya mga nagboboses noon.
Hmm.
Well, si Doctor Armstrong, kung di ako nagkakamali, si ano yun eh, Joonee Gamboa yun eh.
Oo, Junie.
Mm.
Mm.
Uh, uh, Big Bird, Little John. Mga ganon.
Oo, ah, oo.
So medyo ginagaya ko na lang.
Oo.
For Lupin, si Detective Zenigata. Sa Ghost Fighter, si Vincent. Slam Dunk, si Akagi.
Oo.
Ayan, mga yan. Sa commercial, hingang katingingan talaga ng iba't ibang bersyon.
Iba't iba.
Actually, malilito ko na kung anong tama at mali eh.
Mm, totoo.
Mm.
Oo, sa totoo yun. Uh, minsan, may pelikula kami dinadub noon kay uh, Carlito Siguion Reyna. Alam natin, uh, isang batikang direktor din.
Oo.
Mm.
Kung saan, ah, ah,
Si Lahis ba yan?
<laughs> Sobrang matanong.
Hindi, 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 tinatanong ko lang si Rems. <laughs> Rinig pala.
Hindi.
Ah, <laughs> hindi, hindi, hindi.
oh, hindi naman, hindi naman. No, may isang linya lang. Isang linya parang, uh, hindi ko maalala, one word lang, pero inaabot ako ng siguro, hindi ko mabilang na take eh.
Hmm?
Oh, hahanapan ka, hahanapan niya yun. Ikaw na mismo nagdi-deliver, hindi mo na alam kung anong tama.
Meron ba si Sir Monty na ano, na mga artistang nagagaya yung boses?
Well, ang madalas ko si, si Stallone, si Sylvester Stallone.
Oo?
Oh. Uh,
Paano ang Stallone, Sir Monty? Kasi ito <laughs> Ganun, ganun na ganun. Wala rin ako maintindihan eh.
Parang na-stroke.
Wala akong...
Uminom ng Gilbey's.
Hindi, meron nga, may kwento.
Uminom ng Gilbey's.
Babat abot nga nung Lipitor ko.
May kwento nga nun.
Ganda.
Nakatake na si Stallone.
May kwento nga isa nung dinab namin yung ano, Balboa. Pinatawag ako, so sabi ko, okay, sige, game. Uh, sa Stallone, sige, Balboa, okay. So, medyo pinag-aralan ko na. Eh, meron akong pinanggalingan din na isa pang dubbing. So pagdating ko doon, mga around, ano na, mga around nine. So okay na. Eh, pagsilip ko, sabi ni Direk, eh, Mons, okay lang ba unahin na natin yung iba kasi mas marami kayo, which is, oh, totoo naman.
Mm.
So, para graduate na sila, puro ikaw na. Well, okay ako. Mga ilang oras pa yan. Siguro, lagpas dalawang oras. Dalawa? Okay, sige. Paglabas ko, nakita ko yung isang engineer na walang ginagawa. Sabi ko, si Angie pa yun. <laughs> Shout out. Sabi ko, inom tayo. So, uminom kami, uminom kami. Nakarami. Silip ako nung unang bili namin sa labas. Silip ako. Di pa ba? Mga ilang oras pa, mga isa't kalahati pa. Or order ulit kami. <laughs> Eto na yun. Pagbalik, pag, nung ako na, nag-uwi na yung mga natapos sa mga ibang mga karakter. Nung ako na, oh, game na.
<laughs>
Ay, swak na sa sige, talaga, di mo ko kaya.
Ang ganda.
Natural. Dalasing na eh. Ganun naman si Stallone. Eh. Para alam mo lagi.
Mm.
Ano.
Nagkaroon ng suka sa dialogue.